Yan, umuwi ka na ha. Yung lola mo ha, magdala kayo ng payong sa susunod. So yun mga tol, pangalawang batch na to, syempre. At meron na tayo na ispatan para dito sa pangalawang ibibigay natin. So yun mga tol, nandito ako sa Santo Niño ngayon. Dito na ako bumili. At meron na tayo na ispatan kanina, naglalakad siya. Nangangalakal siya mga tol. Sana maabutan natin, no? Sana maabutan natin. Okay, bilisan na lang natin. So yun mga tol, balikan ko na lang kayo mamaya, no? Para ano, kasi medyo traffic eh. Medyo traffic dito sa ngayon sa ano, sa palengke ng Santo Niño kasi the day is Sunday. Maraming namimili. So yun, balikan ko kayo mamaya mga tol. So yun guys, meron na tayo naispatan. Andito yung naispatan natin, no? Ayun, naglalakad sila. Yun yung maglola. So doon natin ibibigay yung pangalawang blessing galing kay Lord, syempre. So try ko tayo. Abot na natin sa kanila yung blessing galing kay Lord. Ah, ang init. Yun, no. Sipag ni nanay eh. Sipag ni nanay. Nay, ang sipag mo naman ah. Ang sipag ni nanay ah. <laughs> Nay, hindi ka ba naiinitan? Naiinitan ka na. Nay, may bibigay ako sa'yo para makauwi ka na, ha? Oh. Ah. Pangsaing, ha? Apo. Eto na, kay nanay na lang. Ingatan mo yung lola mo, ha? Oh. Apo, nay, nay. Salamat, nay. Ingatan niyo yung sarili niyo, ha? Ha? Sige po. Taga saan ba kayo, nay? Taga saan kayo?
Sa ano, Badbad.
Naging naghahanap buhay sila namatay.
Oh, huwag ka nang umiyak na, huwag ka nang umiyak. Basta isaing mo na yan, umuwi ka na ha. Yung lola mo ha, magdala kayo ng payong sa susunod. Nay, salamat ha, salamat.
Namatay ng August, hindi sila paghanap buhay.
Opo, opo, opo. Ayan, Nay, masasaing mo yan. May ulam din dyan ha. Para makauwi ka na ha. Sige, Nay. Sige po. Okay. Tagumpay na mga tol. Nabigay na natin yung pangalawa. So yon mga tol, tagumpay. Nakadalawang ano tayo. Meron tayong dalawang nabigyan ng blessing, no? Kita mo si nanay. Sipag ni nanay, no? Kaya yun, habang may buhay, laban lang. Tiwala lang kay Lord. So yun guys, pauwi na tayo. Sana sa susunod, medyo swertehin para marami pa tayo mabigyan. Medyo dagdagan natin yung na mapamigay nating tulong sa kanila, no? Okay. Sarap sa pakiramdam. Sigurado ko na ano, malaking tulong sa kanila yon, di ba? Okay. So yun lang mga tol. Tatapusin ko na dito ang ating ride. So yun lang. God bless mga tol. Sa ingat tayo lahat. So the day is Sunday. Sigurado ako marami nag-happy-happy ngayon. Yun lang guys. And yo, peace out.